Good morning po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Andito po ako ngayon sa Barangay Matinik, sa may tabing dagat. So may napansin nga po ako ditong magkakasunod na bangka. Yun, so punong-puno po sila ng sakay na tao. At pabalik-balik din po sila. Yun pala po ay nagpo-prosesyon po sila ng Santa. Sa kadahilanan po kapistahan po pala ng araw na ito dito sa Barangay Matinik. At kung may napapansin po kayo na mga cottage, ito po yung lugar na to ay dinarayo ng mga mahihilig po mag-swimming. Marami pong cottage dito. May mga may floating cottage at mga cottage na pwede nyong rentahan. So, hindi ko po alam kung magkano po yung renta sa cottage na yan. So, kayo na lang po ang mag tanong kung sino po yung may-ari. So, kasalukuyan nga po nakikita po natin ang mga bangka, pabalik na naman po sila. Yan po ay yung mga nagpo-prosesyon. So, kung ang tawagin po sa ibang lugar po nun ay pagoda. Hindi ko po alam kung anong tawag dito sa kanila. At nasa tubig dagat. First time ko po nakakita ng nagpo-prosesyon sa tubig dagat. Kaya nagulat nga po ako sa kanila at bakit sa dagat eh meron naman pong kalsada pwedeng iprosesyon. Sa kanila po, ang tradisyon po nila ay sa tubig. So, tatlong balik po ata sila bago sila po nagtigil. So, ginagawa po nila yan pagka high tide kasi po pag low tide ay baka sumadsad po yung mga bangka nila. Kasi medyo may kalakihan po yung bangka na gamit nila. At napakaganda po ng view sa lugar na to. Napakalinaw po ng tubig at napakalalim. So, dinarayo po ito ng mga tao para mag-swimming. Maganda rin po ito sa buong pamilya. Kung halimbawa gusto nyo pong mag-swimming, maganda rin po dito. Kasi malalaki po yung cottage na ginawa nila. Pwede rin po kayong mag-rent ng bangka kung sakaling gusto nyo pumunta dyan sa may una-unahan.
Para ma-enjoy ang karagatan ng Barangay Matinik, Lopez, Quezon. Ayan po. So, ang dami po palang magkakasunod na bangka. So, pagoda po ang tawag niya sa amin. Hanggang dito na lang po. Thank you po.